Alright guys, so welcome po sa aking channel at andito naman po tayo para sa ating Wheelie Progression Day 2. Ayan. Okay. No, warm up muna tayo. Okay, so sa mga nakapanood ng aking first vlog sa Wheelie Progression Day 1, ayun, so I hope na nagustuhan nyo at pagpatuloy nyo lang po yung pagpanood ng aking Wheelie Progression hanggang sa matuto po tayo. Ayan. So ngayon guys, no, nung nakaraang vlog natin, meron tayong na-improve na konti. Napakaganda ng panahon. Kakatapos lang ng ulan. Yan, so medyo basa pa yung daan. Yan. Ayun, before tayo mag-wheelie, yes, una-una rin pa rin yung safety gear natin. Especially yung helmet. Helmet, shoes, tsaka knee pad. Yan. Kung kinakailangan, mas maganda yung boots. Kung meron kayong boots. Pang trail or pang MX. Ayan, so para safety yung natin, paa natin. Ayan, so sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe po, like, and click the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Lalong-lalo na to sa aking wheelie progression. So, ito lang po yung <laughs> naisipan kong vlog ngayon or content ngayon kasi matagal ko na itong ginagawa eh. Gusto ko talaga matuto ng wheelie. Ayan.
Kadugay. Pitikon. Kana kana. What the fuck? Na. Ilom na daw. Paro-paro bukid. Unsa gitambal sa bukid?
Ano ang rutin yun?
Salot mangga.
Ngawat. Oo. Ngabay mo ka. Ma, si Dudong ba? Lagi tabi. Para di ka matukan. Eh, pagkapa ko, kumi. Ah. Ma. Lagi ka tama, ito kan ma. Ah. Di ko man sabi. Ano maganda? Pakamba. Kamba, hayang guro ng bae. Ano ba niya? Dagan na po kayo.
So ayun nga guys, no. Dito tayo magtatapos sa ating wheelie progression day 2. Ayan, so shout out sa mga wiligo. <laughs> So ayun nga guys, no, abangan niyo ang next vlog ko sa day 3 natin na wheelie progression. Ayan, so sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe po at click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video.
Par par ji pa pa par par.
Ayan. So, yun guys, peace, bye-bye.